Alright mga boss, nandito tayo ngayon sa shop ng tropa natin. Papakabit tayo ng size. So magpapalit ako ng gulong.
Pirelli.
Pirelli. Yan, ganda oh. Gusto ng mga second hand na branded na gulong. Dito. Alright. So sa mga gusto ng mga second hand na gulong, marami sila dito. And of course, meron din mga pang big bike. Diba? Ito oh. Sa mga gusto ng big bike na gulong. Ito ay brand, mga branded na gulong na second hand. Pero grabe kasulid pa. Ito kaya anong brand to?
Dunlop.
Dunlop, pang big bike. Sa mga gusto ng gulong na second hand pero solid na branded, dito lang kayo. PM lang kayo dito sa ating vlog. So ngayon, magpapalit ako ng aking gulong. Ito yung ating panglikod na, anong size nito bro?
110.
110, 110/70.
110/70.
Tapos, Pirelli.
Diablo Rosso.
Tapos ito, Diablo Rosso.
90.
90/80. So, yan natin kung gaganda yung takbo. Medyo mabigat kasi itong aking stock eh. Ito, naka-oversize ako dito sa harap. So, ito naman, naka-stock tayo na Maxxis. Pero, medyo malaki kaya palitan natin. So, let's see sa mga gustong ng second hand na branded na gulong, PM lang kayo dito. Lagay natin yung address sa ating description, saka sa ating thumbnail.